Muling nagdiwang ang mga A'TIN sa SOCMED dahil sa panibagong achievement na nakuha ng iniidolo nilang P-pop group na S B nineteen. Paano naman kasi, nasungkit ng bagong release na kanta ng S B nineteen na ‘Dungka! Ang number seven spot sa Billboard World Digital Song Sales Chart. Ang ‘Dungka!, na nga pangatlong entry ng P-pop Kings sa nasabing Billboard chart at so far ay sila na ang may hawak ng pinakamaraming kanta na nakapasok sa World Digital Song Sales Chart. Kahanay na nito ang kantang ‘Dam’ at ‘Gento’, na pare-parehong pumasok sa top spot nang magdebut ang mga ito sa nabanggit na song sales chart. Kung matatandaan, nakamit ng ‘Gento’ ang pangwalong spot sa chart noong June three, twenty twenty-three at tumagal ito ng isang linggo. Pumasok naman sa number one spot ang song nilang ‘Dam’ na nagdebut sa kaparehong chart nitong March fifteen. Tumagal naman ang ito sa loob ng tatlong linggo. Happy na ang fans dahil malaking achievement na rin na magdebut sa number seven ang latest song nina Stell Ajero, Pablo Nace, Josh Cullen Santos, Ken Suson, at Justin De Dios. Pero hindi pa contented ang A'TIN sa pampitong pwesto, kaya minamanifest nilang maging number one rin ito tulad ng ‘Dam’. Nangako nga ang fans na gagawin daw nila ang lahat ng effort para maging number one rin ito at tumagal ng ilang linggo sa international chart. Samantala, flinex din ng fans ng S B nineteen ang two million streams ng Simula at Wakas, E P ng bias nilang O P M group. Kapansin-pansin din na muling nakapasok ang kantang ‘Dam’ sa Billboard World Digital Song Sales Chart pero hindi pa malinaw kung pang-ilan ito dahil hindi pa updated ang kompletong listahan. This is another achievement that we need to celebrate as two S B nineteen tracks will both chart on the same week. S B nineteen lang ang sak alam talaga, isang naman ang isang fanny.